Nanganak na ang dancing queen ng Pilipinas na si Maja Salvador. Lumipad ang mag-asawang Maja at Rambo sa Canada upang doon iluwal ang kanilang baby girl. Sa Instagram post ni Maja ay ibinahagi niya ang kanyang pinagdaanan sa kanyang panganganak. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share at comment down below. Ayon kay Maja, ay nagkakomplikasyon ang kanyang panganganak. Matapos ang kanyang thirty hour labor via natural delivery, ay nailuwal din niya ang kanyang baby girl na tinawag niyang Maria. Nahawakan pa nito ang kanyang baby ng sampung minuto, ngunit biglang nagka-emergency. Nagka-uterine inversion ang aktres na ang ibig sabihin ay ang kanyang placenta ay naka-attach pa sa kanyang uterus. At dahil dito ay nag-bleeding si Maja at bumaba ang kanyang blood pressure to sixty over forty. At pinayuhan na siya ng kanyang doula na posible siyang ma-surgery kung hindi successful ang pagbalik sa kanyang uterus manually. Dahil sa taas ng labor ni Maja na umabot sa thirty hours, ay naubos rin ang lakas nito. Kaya nagdasal ang paulit-ulit ng Hail Mary si Maja at agad naman siyang nakatanggap ng milagro at naging successful ang pagbalik sa kanyang uterus. Laking pasasalamat ni Maja sa mga tumulong sa kanya, lalo na ang kanyang mga medical team na mga kapwa ring Filipino nurses, ang kanyang doula, at ang kanyang pamilya na sa Canada. Pinili ni Maja na manganak sa Canada
Kasama ang kanyang ina.
May thirty-one, twenty twenty-four nanganak si Maja at limang araw matapos ang kanyang confinement ay nakauwi rin si Maja kasama ang kanilang baby Maria. Lumipad rin patungong Canada ang kanyang in-laws, ang ina ni Rambo, upang makita ang kanilang precious baby girl, Maria.